Ngayon naman, luto tayo ng uh, sinampalukang manok, mga lods. Ayan, para sa mga bata kasi ang mga apo ko gusto ay puro sabaw lang. Kaya ang manok natin ay wings lang. Katas lang, sabaw lang talaga. Yung manok, hindi nakakainin. Kaya ito lang. Yan, yan. Pagkatapos ng luya, bawang, sibuyas. Ayan. Lagay na natin siya. Hinaan natin konti ang apoy. Pero medyo hinaan mo na konti. Yan. Yan. Ganyan lang siya eh. Tapos, yan. Nahinaan na, na, na ano na natin. Yan. Yan. Sute, sute. Yan. Medyo ito na. Nilagay na natin mga mga sister ang ating chicken wing. Konti lang yan, mga ilang piraso lang yan. Tapos yung isa, medyo tinapyas-tapyas na rin natin. Kasi nga, sabaw lang. Kami na matatanda, hindi naman namin nakakainin. Alam niyo yun. Kasi meron kaming ibang niluto. Yan, pagkatapos niyan, magulo ang ating kusina. Pasensya na kayo. Yan, lalo, maya-maya konti, lagyan natin ng patis hanggang sa maluto. Yan. Okay, lagyan natin ngayon ng patis. Ayan. Ganyan lang, tansyahan lang tayo. Tansyahan lang. Yan. Okay, nalagyan natin ng patis. Aside natin yung patis na yan. Yan, ano na yan. Yan. Medyo tatakpan natin, mga lods. Yan. Natakpan na natin. Wait na tayo. Ang iluluto pa natin, itong, itong atay mag-aano natin, adobo natin yan. Tapos, ito nga yung, magluluto tayo ng ito. Ito, ipipirito natin to. Itong balon-balunan at saka yung wings. Ang ano lang yan, eh, asin lang yan at saka betchin. Pipirito natin pulutan ng ating manugang. Tapos, ayan, ito nga ang pansigang. Magigisa tayo ng gulay. Ayan, gisa lang yan, lalagyan lang natin ng oyster. Ganun lang yan. Tapos, lalagyan ng konting giniling at saka natin lalagyan ng hipon. Ito. Yan, hipon. Ang kapatner naman noon, piprito tayo ng isda. Ayan ang ulam natin for today. So, tatlo lang kami kakain yan. Yan. Okay. Mamaya na naman. Ayan. Ito na lang sa ating finish. Finished product ng sinampalukan na manok. Yummy! Para sa ating mga apo. Naman mga lods ay um, Ang iluluto natin dito ngayon ay toge with uh, carrots. Ganun lang siya. Okay, nilagay na natin ang bawang. Ayan. So, ang ito muna gamitin natin. Ayan. Habang nagpiprito tayo sa kabila ng pulutan, ng aking manugang. So, ito naman ngayon. Sige. Ganyan lang. Tapos, ang ating sahog ay hipon at giniling. O, ayan. Medyo mahina ang apoy. Laksan natin ng konti. Lagay natin ng sibuyas. Lalagay natin ang giniling. Ayan. Ito ang ating giniling. Lalagay na natin. So, nakaano na yan. Ayan. Nakalagay na dyan. Ito naman ang ating prito. Ayan. Chicken and balon-balunan. Ayan. So, medyo lansik. Ingat tayo. Okay. Ayan na. Ganyan lang. To taste taste. Okay. Tapos mamaya lalagay natin itong ating hipon. Ganyan lang po kadali ang pagluluto ko. Tansyahan lang ang mga nilalagay ko mga rekado. Ang mga lalagay nating rekado na ano. Ayan. So, nailagay na natin yon. Lagay natin ang hipon. Ayan na. So, update ko na lang kayo ha. At yun ay ating ibibiling. Ayan. Ganyan lang oh. Ayan. Lagyan natin ng toge. Lagyan natin ng konting seasoning. Kasi mas masarap itong seasoning. Tapos, yan. Lalagyan natin ngayon ng oyster. Lalagyan na natin ng oyster. Konting oyster lang. Ayan. Ayan. Ayaw kasi ng may sabaw kasi mas masarap yan. Tapos, halu-haluin natin. Yan. Lalagyan natin ng konting. Yan. Magic! <laughs> Yan. Okay. Ito ang pinirito nating balon-balunan tsaka yung chicken na pulutan. At ayun na ng paksiw kagabi. Ito ating buro. Ayan. Ginisa natin kanina na overcook ata. Mmm. Yummy naman eh. Ayun ang saging na saba. Ito na ang ating finished product ng sinampaluka, ay sinigang. Yan. Ulam for today. Ayan. Yung toge. Fried. Sa pulutan, may paksiw tayo. Meron tayong prito. At meron tayong buro. Okay. Don't forget, paki ano naman, pakipusuan kung nagustuhan nyo ang ating vlog.